Sa ating linya, ang head ng Surigao del Sur Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O, si Sir Alex Arana, nasa ating linya. Sir Alex, magandang umaga po sa inyo.
Okay, magandang umaga na po naman po at sa lahat pong na nakasubaybay po sa programa po ninyo.
Cagwait, Surigao del Sur, yung uh, epicenter ng lindol, tama ho ba kagabi po ito, ten thirty-two?
Opo, uh, totoo po yon kasi based po dito sa aming uh, data galing sa Phivolcs. Yun po, uh, sa Cagwait po, medyo malapit po yan sa amin, mga almost mga, mga fifty kilometers po yung galing po dito sa amin.
Um, an- ano po ang ano, ano po mga report sa Sir Alex? Wala naman po sana, pero may mga napinsala na apektuhan po ba? Kinakailangang ilikas?
Uh, so far po, uh, ito lang po, masaya po kami kasi po at least uh, sa awa po ng Diyos, eh, wala naman po mga damages na na-report po sa amin at uh, pagdating naman po sa issue ng mga lumikas, uh, dahil po kami ay active po kami sa preparedness, lagi po kami nagkakandak, nagpapakandak po kami ng mga drills, earthquake drills. So ang nangyari po, uh, usually dapat may tsunami warning muna o mag, para maka, para mag-evacuate o mag-conduct ng forced evacuation.
Mm-mm.
Pero uh, dahil po sa mga drills na ginagawa namin, uh, nag, nag, nag-voluntary evacuation po ang yung mga tao, at na-monitor po namin kagabi doon sa Cagwait area, nagkaroon po sila ng evacuation at dito po sa Tandag, lalo po yung malapit po sa mga coastline ng mga communities, nag-evacuate po sila. Pero sandali lang po yung nangyari kasi wala, dahil po walang uh, tsunami warning yung Phivolcs na pinalabas, so nagsiuwian din po sila, sir.
Mm-mm. Cagwait, sa Tandag, uh, sabi niyo may nag uh, may mga inilikas pero nakabalik naman agad sa bahay.
Opo, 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 opo.
Alright. Yung yung ano ba dito sa Butuan City, meron bang uh, damage po doon? Kasi pagkakaalam ko, maging noong Biyernes na nagkaroon ng lindol na ang epicenter ay sa Manay, pati sa Butuan City na apektuhan eh.
Oh, naapektuhan po sila pero wala po kaming data doon sa Butuan kasi po malayo, mga more mga nasa uh, mga mga two hundred, mga two hundred kilometers na po yung layo po dito sa amin po.
Malayo na sa inyo to, no? Oo. Hmm, okay. Um, so, so mabuti naman pala at uh, walang gaanong pinsala uh, dahil uh, parang parang uh, yung iba sa inyo nakaka-recover pa lamang sa naramdamang pagyanig ng Biyernes, ano?
Opo, opo, uh, yun po yung uh, kaya nga po ngayon uh, activated po po ngayon ang aming Emergency Operations Center kasi po tumatanggap po kami ng mga reports uh, based po doon sa Ardana, yung rapid rapid damage and needs analysis po ng mga L G Us kasi po kailangan po na mag-submit sila sa amin for consolidation kasi po rini-require kami ng, uh, ng uh, O C D, Office of Civil Defense Caraga, para po i-masubmit doon po sa national kasi yun po ang protocol namin sa D R R po.
Mm, anyway, wala namang pangangailangan pang uh, dagdagan uh, o wala naman naapektuhang mga gusali, uh, lalo na mga ospital.
Wala naman po. Sa, sa hospital po, talking po sa hospital, uh, nagkaroon po kami ng uh, augmentation uh, support regarding po sa mga resources kasi nag-evacuate po yung mga pasyente, inililikas po yung mga pasyente na nandun po sa mga wards kasi po mataas yung building.
Mm-hmm.
So naglagay po, nag-install po kami ng mga tents, mga pitong tents na nilagay namin doon sa labas ng uh, hospital kasi po yon, uh, ang kinakatakot nila yung uh, aftershock. Kasi although hindi naman, wala naman pong kaso doon o po problema sa kanila pagdating sa tsunami kasi po high ground po yung hospital. Kaya lang po ang consideration is nandoon sa uh, aftershocks po.
Alright. Anyway, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, sir. At uh, kahit pa paano, eh, nakakatuwa naman na uh, naghahanda rin ho pala kayo. Uh, malawak ang inyong um, ginagawang programa para po sa uh, kahandaan sa mga lindol at mga mga sakuna dyan po sa inyong lalawigan. Sir Alex, thank you po sa inyo. Sa ulitin po.
Okay po, maraming salamat po. Maraming salamat po.
Ang head ng Surigao del Sur Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O, si Sir Alex Arana, inyo pong napakinggan.
Buena Manong Balita.
Speaking of tulong, mga kapuso,